Tayo ng gnocchi. Ito, gnocchi. Abay. Gnocchi, gnocchi, gnocchi. Ito yung iluluto ko. No, no, no. I will cooking this gnocchi because you will eat this one, okay? Oh, i-open ko yung kalantum na mag-English barok-barok tayo or pangalatok. Tapos, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng gnocchi. Ito. Kasi nung una rin, hindi rin ako marunong. Eh ngayon, nagla-live din ako sa TikTok. Ay, kaya yun, dalawang ano ko, sa camera, naka-on din. Kaya dito ako nagsalita minsan, diyan naman sa inyo. Oh, tumatawa yung anak ko kasi hindi niya naintindihan yung sinasabi ko. Ano, tawa ng tawa. Ayan, gupitin natin, i-prepare natin. Ayan. Hello dyan sa mga Pilipino. Ayan, kayo, kung marunong kayo magluto nito or hindi pa nakakatikim nito, masarap to. Ayan. 2 or 3 minutes kung quick cooking, this one is good. But ang pagkakaalam ko sa Taiwan at sa Pilipinas, wala kang mabibiling ganito. Dito lang. Kaya nung umuwi ako ng Taiwan, bumili ako ng tatlong box nito. Sa isang box na malaki, 16 pieces ang mayroon. Kaya yun. Okay. Ay, maano na pala to, mainit na. Ang pwede nyong gamitin, oil, sunflower oil, or itong butter. Pero mas masarap ang butter or margarine kaysa ito. Iyan. Ayan, kuha lang tayo ng konti. Ayan. Kung kunti lang muna ilagay natin. Ayan. Ilagay natin sa, I show them like this. May yung cameraman ko. Ayan. Ilagay muna natin dito. Ayan. Pagkain ng anak ko to. Kaya kailangan bantayan niya. Ayan. Ayan. You can zoom if you are far. You can zoom your if you are there, you can zoom. And then, no, and then, ang gawin muna natin, kung may ham kayo or wala, kahit na anong ihalo nyo rito, baboy, manok, or ham, any, o pwedeng ihalo, pwedeng ihalo. Huwag lang isda kasi malansa. Mas maganda ang ganito. Ito lang, itong ham na ganito. Ayan, ham. Ham.
Gusto ng anak ko ham. Ayan, kahit na ano, mas masarap kapag medyo haluan nyo ng gulay. Kahit na anong gulay na ilagay ninyo, okay lang. Kahit na kangkong, spinach, kamote, leaves, pwede. Huwag lang yung ano, kahit na anong gulay, pwede. Yun lang. Ganyan-ganyan lang yan. Kahit anong gulay. Ganyan ang gnocchi rito na luto nila sa restaurant kahit na ano. Pero yung gnocchi sa restaurant na ano ba yan, na ino-order namin, simple lang. Hinahaluan lang nila ng spinach. Ayan, spinach leaves, it's okay. And then, you can use, at saka ano pa, basta spinach lang yung ano lang. Pero dito sa malapit sa bahay namin na restaurant, parang yung, kung ituro mo lang sa kanila kung ano ang vegetables na ihalo mo. Choose what you want, what you wanna put here. O, kapag naintindihan nyo, kapag may Pilipino dyan, just say hi. Or if you are English speaking, ito lang. You can add any here. Or vegetables, chicken, ham, any. Oh, and then quick cooking only for my baby, ay for my son food this one. Ayan, mag-English muna tayo. Ayan, natapos, ayan, kalahati lang. Yung kaya nyo ubusin. Kaya nyo ubusin ba? Yan, ganyan-ganyan lang yan. Ang luto ng gnocchi nila. Dito, mura dito yung gnocchi nila. Ano lang, tag 17 crowns. Ayun. Pero nung nagdala ko sa Taiwan ng ganito karami, kasi yung anak ko may restaurant, tinuruan ko siya kung paano magluto nito. Ayun, gitna niya. Ano lang, quick na serving para sa customer. Madaling iluto. Ay, madaling maluto. 2 to 3 minutes lang luto na. Depende sa kalan ninyo. Ayan. This is okay. Oh. Okay, let's go. Ayaw niya ng vegetable eh. He don't want some vegetable, so only this one. And then after, he want something like, you want, what? You want more? You want more? Enough this one? Enough. Kunti, kunti lang, baka hindi niya maubos. Kasi kunti lang nito, mabubusog ka na.
Ayan, lakasan natin ang apoy. Ayan.
Cheese.
Ah?
Cheese.
No, wait. After this one, let's cook first. And then we can add cheese after.
Okay.
Ito lang muna, i-prito-prito muna natin ito, itong gnocchi na to. Hanggat maluto. Ayan. Kung gusto nyo maluto kagad, takpan nyo. Takpan nyo ng mga, at saka hinaan ang apoy. You can cover and then lower that fire or this one. Lower temperature and then wait for 2 to 3 minutes. Okay. Tawa lang tawa yung anak ko kapag nag-re-record din siya eh. <laughs> Tawa na tawa na yung cameraman ko. <laughs> Ayan, ano natin. Dito muna to. Parang, pero kapag nakikita ninyong medyo, ano ba yun? Walang masyadong mantika, ay yung walang oil, pwede nyong dagdagan. Ayan, dagdagan nyo ng konti. Ayan. Sabi ko sa inyo, pwedeng gamitin to. Pero, pagkakaano ko, hindi masarap kapag itong oil. Tawa na tawa yung anak ko. Hindi niya kasi naintindihan yung Tagalog ko eh. Ayun. <laughs> Okay. Ayan, lutuin lang natin. Ayan, lutuin natin. And then, yung temperature niya, ay, ayan. How about that ham? It's okay? You, only this? Ayan, mag-English-Englishan tayo. Para ano. Ayan. Ayusin mo yung pagkakamera mo dyan. Ka ng tawa ng tawa. O magpanggalatok na lang tayo. Sino ang panggalatok dyan na viewer ko? Aya, sulutoy panggalatok. <laughs> Diad Pangasinan, anggapoy onyan luto da. Anggapo diad Pilipinas ya. Ano ba yan? Mahirap bumili nito sa ano, sa Taiwan or sa Pilipinas. Mag-import ka na lang dito or gumawa ka ng sarili mo.
Ayan. Ayan lang yan. Simple, simple, simple lang. Pero masarap to pag may a little bit vegetables. Ayan. Halimbawa may kamatis kayo. Ayan, ihalo nyo rito. Ayan, masarap na. Ayan. Ayan, dumidikit. Kailangan na yung kawaling gamitin ninyo, non-sticky. Kasi dumidikit. Ayan. Kapag yung sticky na kawali ang ginamit ninyo, lahat, durog. Ayan. Hello? Ayan. Nakatingin sa akin ang anak ko eh. Kasi ano eh, tawa ng tawa. Oh. Show them what I'm cooking. Oh. Okay. Tapos, itong ham, at saka ito, itago muna natin sa refrigerator. Ayun. Aray. Tapos, mas maganda, pag naluto to, ang ihalo nyong cheese ay ito. Yung, ano ba tawag? Grana Padano. Padano. Ayan. Italian cheese, mas masarap. Oo. Kaysa yung mozzarella, dati ang ginagamit ko kasi mozzarella cheese. No yummy. Yeah. I like this only. Oh, okay. Maybe this is enough. Ayan. Oh, live cooking tayo. <laughs> Cooking, cooking, cooking. <laughs> Ayan. Medyo okay, okay na kasi yung texture niya na ganito, naging yellow na. At saka medyo bumuka na at lumaki na. Pwede na. Let's take some plates. Ayan. Ito. Magandang plato na gamitin ninyo pag sa restaurant. Ganito yung may uka sa loob ba. Yan. Ganito lang. Okay, that is enough. Ayan, ilagay natin sa plato. Mas maganda sana kung may cauliflower. Ay, ano ba yun? Spinach or any vegetables you can put here. All is yummy. And then, Ay, ganito lang, one plate. And then, you can put some, this one cheese. These kinds of cheese. This one, I bought in Tesco. These kinds of cheese. And then, like this on it. Ayan. Ayan. Ayan, buo na. Ano ba? Ayan na.
More.
Wait. Because it's like stones. Yung powder cheese ba na ano na, ayan ganito. Ayan, ganyan, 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 ganyan lang yan. Easy, easy lang, easy. <laughs> Ayaw ng anak ko may paminta, maanghang. Alam niyo na mga kids, ayaw nila ng ano ba yon? Ng vegetables or any. Kaya yun lang, ganyan lang yan. Ayan, simple. Simple, simple, simple lang. Ayan. Simply, simply the best. Simply the best. Simply the best. Ayan lang, ganyan lang ang ano. Na, yan lang, ano ba yan, gnocchi. Potato gnocchi. Ayan lang. Okay. Take a picture. Can you take a picture? Okay. Take a picture. I'll put to my YouTube channel. Yeah. Okay now. Okay. So, ayan. Shh. Bigla ba naman nagsisigaw? Where's the... Ayan. Ayan. So, try. Try there. Sit down there.
Okay.
Sit down and try. Yeah, you have many viewers. You see, two and many.
How much? It's one. What do you mean?
Maybe, maybe, maybe.
Yeah, maybe, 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 baby.
Okay. Yum.
How do I know?
So try. Ah, I forget to put <laughs> salt. So try first because this is the cheese is salty.
Mental.
So try. If no salt, I can. Yummy. No need salt. Ah, kung minsan, sometimes no need to put some salt because that gnocchi is salty.
Of course you need.
Okay. So put a little bit salt for yourself.
Yung cheese powder na to, kapag hindi nyo naubos ng maybe 4 days or 5 days, huwag nyo ilagay sa taas ng refrigerator kasi magmo-mold at mangingitim. Ilagay nyo sa freezer. Always put in freezer. Kasi hindi naman to ano eh, yung bang magiging bato, hindi. So, okay. Yummy? Okay. You have really nice camera.
Kamira.
Camera, Filipino, Tagalog. Ayan.
<laughs>
Oh, your viewer.
Okay.
Oh, looks good? Ayan. So, more cheese.
More cheese.
Ayan, more cheese para. Ayan, more cheese. Ayan, more cheese. Okay, enough? Enough?
Okay.
Okay. This is yummy cheese.
Yeah, we know.
Yeah, yummy. And cheap. Tesco. From Tesco. Ayan. We need to close this one and put to freezer. Yes. And then, oh, I will cook this one and bake this one soon. After he eat. Ah, ewan ko ba kung ano yung English ko. English barok. Sino ba yung mga Pilipino ang nandyan? Hello! Hello po sa inyo. <laughs> Pag nagtatagalog ako, eh, yung anak ko ay tawa ng tawa eh. <laughs> Sino ba mga Pilipino dyan na viewer ko? Mayroon ba? Ayan. Ayan. Yum, yum. Yummy with cheese. That cheese powder. Oho, oho raw, oho raw. Oho. Can I try? Can I try? Oho. I-try ko kung masarap o hindi. Luto ko, hindi ko pa natitikman. Halos ubusin na niya lahat. Ayan.
Harap. Ano ba? Kahit na huwag nyo nang lagyan ng asin, kasi yung gnocchi maalat na. Be careful when you cooking gnocchi because that gnocchi is salty. Don't do it. We're in camera. Yeah, somebody watching you.
Yeah, I know.
Ayan. Ayan. Ito, ano bang tawag dito? This one, I bought in Lidl. Cheap. I don't know what I'll do of this one.
But the score. Oh.
No, in Lidl only. Ayan, ito lang. Maybe I can cook with something else with cheese. Oh. And then, or any. I'll look in refrigerator what we have. Ayan, pwedeng ihalo ito na ipapalaman ko to dito. Oo. Ito, yun. May tawa ng tawa sa likod. Yan. Somebody hiding! Somebody hiding! Hey. Can you be normal? Why are you smiling? You smiling of yourself alone. Mm. Mm. Mm-hmm. Masarap.
Sarap.
Masarap. Masarap.
Masarap.
Yeah, yummy. Yum, yum. Mm-hmm. Mm. Why your hands are always slapping me? You have some problem? Ayan, masarap. Yummy. Remember, when you're cooking gnocchi, don't put a lot of salt because the gnocchi is salty. <coughs> Only butter, fried in butter only. That's all. And add some more yummy if you add some vegetables. Yum. Mm. Ayan, kukunti ang niluto namin, pero dalawa akong kumain. Yan. Masarap yung ham. Ayan. Ayan. Ganyan-ganyan ang luto namin.
Sa mga nagmamadali, ito lang ang kainin nyo. Ayan, okay na. It's for me?
No.
No? One for you, one for me.
No.
No. Sabi ko sa inyo, eh, masarap eh. We have live cooking show.
With one viewer.
With one viewer. <laughs> With one viewer. Live show with one viewer. So, let's dance after like this. <laughs> Okay. And then, ito, lulutuin ko na to ngayon. I need egg, but we haven't egg.
For what?
For,
Hope not.
Look like some Czech watching you there. It's not, no Filipino what viewer. All is Czech. Who is Czech there?
Yeah.
We can speak Czech.
Cat.
He speak Czech. Yeah, he speak Czech. He's Czech boy. <laughs> Who is Czech there? Say yes.
If I see you.
Say yes, but no problem.
Nigger.
You only. Totally quiet. So that's all. Say we eat all. No more.
Eat niggers.
Really yummy. So bye-bye now. Bye-bye. See you tomorrow.